Yeah, good morning mga kamaster, tayo ngayon sa Baliuag. Papakita ko sa inyo mga iba't ibang hayop dito sa Baliuag. Yan po. Kaya kita natin dito, maraming kalapati, mga wibing kalapati, ang dami oh. Ayan. May mga manok din pala rito, mga bantam oh. Ayan. Pakita natin tayong bantam oh.
Puro lalaki, no?
Ayan mga. Ayan, ganda bantam oh. Ayan po, bantam din. Ganda ng pagkaka... Napakagandang bantam ito mga kamaster. Eh. May mga kalapati, ganda. Mga off-color oh. May mga manok oh. Napakarami yung manok dito, mga Texas mga kamaster oh. Ah, marami mga panabong ng manok eh, mga golden oh. Eh, may gulang na itong golden na itong manok na ito. Kulay gold oh. Nasa dalawang taon na ito mga kamaster, laki ng tayo oh. Ah. Ito pa, oh, hening hiraw oh. Hening. Yan. Ito mga manok dito. Mga S B R oh. Pagsik ng mata oh. Yan. Mga magkakapatid to, apat oh. Yan. Ganda manok mga kamaster. Yan po. Ganda ng sinyalis ng tayo dito, kulay itim oh. Puti dulo. Yan. Yan mga kamaster. Yan. Yan. Mga kamaster, pakipalo na, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay po tayo lahat. God bless you all.